Hello guys, ito yung Cagdianao guys, lungsod ng Cagdianao, Dinagat Island. Yan. Babayan, oh. Ito yung Pacific Ocean guys. Ayan yung Pacific Ocean. Itong bundok na to guys. Ayan yung bundok ng Cagdianao. Ayan. Kita niyo yung guys yung mataas na kalsada na yan. Yun yung tinatawag nila guys na Stairway to Heaven. O, napakataas, di ba? Ayan yung mga bundok na yan, oh. Ang ganda. Ganda ng tanawin, no? Ayan, ang buong lungsod. Ito yung lungsod ng Cagdianao. Ayan. Ayan, napaligiran ng mga bundok yung lungsod. Oh, shout out guys ha. Oh, pinakita ko lang sa inyo sa napakaganda ng lugar namin. Napakabait ng mayor dito. Yan, alagang-alaga ni mayor yung mga tao dito guys. Napakabait kasi ng mayor dito, lalo na yung may bahay niya. Oh, shout out guys ha. Shout out.